Hi guys! Good morning! Welcome to my vlog! Eto guys, mag-unboxing tayo ng binigay sa akin ng birthday ko, mga gift sa akin ng birthday ko. Tatlo lang itong bubuksan ko kasi yung iba guys, ang binigay nila, yung isa si Alma, yung kaibigan ko dito sa Sara. Ang binigay ay pera, binigyan niya ako ng pera kasi hindi siya nakapunta. Tapos yung iba naman, ang binigay, pagkain. May nagbumili ng ice cream, may nagdala ng puto, yon ganun ang mga dinala nila. Tapos eto, unboxing na natin. Buksan natin tong ano. Eto guys, galing sa kaibigan ko si Bernalyn. Ito, Miami Muse Body Lotion. Ito. Tingnan natin. Ayoko pang buksan eh. Meron pa kasi akong gamit yan guys. Tapos, binigyan niya ako ng salamin. Ito. Salamin sa mata. Reading glass. Ayan. Maganda siya. Malinaw. Ano siya? Oh. Ito guys, yung ano niya sa akin. Binigay niya. Reading glass. Okay guys, bagay. Ayan. Ito yung binigay niya. Ayan. Lotion at saka reading glass. Thanks Berna, best friend ko. Mula nung ano, magkasama na kami mula Manila, ay mula Nueva Ecija, Philippines, Pilipina. Mula sa Pilipinas, magkaibigan na kami. Tapos, ito naman sa aking pinsan, si Ruth. Ayan, tingnan natin Dior. Ano siguro, ayan, no? Meron pa siyang binigay na lipstick. Ayan. Ayan. Ano kaya kulay ito? Parang ano, parang ma-orange-orange na rin, ganon. Yan natin para ano, saka natin, ano, mamaya natin buksan. Gamitin. Tapos, meron pa siyang <laughs> ano, belt. Tapos, buksan natin yung ano, Dior. Buksan natin kanyang binigay. Yan. Ah, may ano pa talaga siya. Pang ano lang, yung ganun lang. Oh. Pagka ano, bale may pupuntahan ako, mag-a-attend ako ng kasal or ano, ganon. Magbibi, ano tawag doon? Ninang. Sino kaya nininangan natin? Ayan oh. Ganda.
Ano lang talaga siya, lagay lang niya ng ano na ng lipstick. Lagay ng ayun, ayan. Ang ganda. Tapos may zipper. Ganda guys. Nung nakaraan, binigay din niya sa akin ano, bag. Tapos saka anong tawag doon? Perfume. Victoria's Secret. May ano pa talaga siya, oh. Ito ang kanyang binigay galing kay Ruth. Thanks, Ruth. Sa pinsan ko maganda. Ayan, lagay natin dito. Pero maganda yung ano guys, di ba? Yung ano, reading glass. Suot na natin habang ano, habang nag-unboxing tayo. Bagay naman hindi. Ayan. Tapos, ito namang isa kay ano, kay Gilma. Kaya sa pinsan ko, galing. Happy birthday to you. Ito naman kay Gilma. Friend ko rin dito sa Maysar. Bag. Kaya guys, marami na akong bag yan. No? Cute siya. Maganda. O, diba? Marami siyang malalaman. Meron siya sa gitna. Meron siya dito sa gilid. Ba, kumbaga sa ano, tatlo yung zipper niya. Tatlo yung ano, marami kang mailalagay. Ganito ang gusto ko kasi marami kang mailalagay na mga, ako pa naman, gusto ko yung maliit. Ano lang yon pagka yung wala kang maraming maanong dadalhin. Pero pagka ano, gusto ko talaga ganyan eh. Ayan, di ba? Ang ganda oh. Tapos yung ito niya, gano'n na siya. Ang ganda. Tapos meron pa siya dito sa labas. O, di ba? Ang dami niyang ano. Gagamitin ko to pagka uwi na ako ng Pilipinas. Sa Pilipinas ko na lang ito gagamitin kasi marami pa ako ditong bag. May mga bag pa ako dyan sa ano, nakatago sa maleta ko. Ilagay ko na sa maleta ko, ipauwi ko na sana yun eh. Kasi pagka ano, pagka, ang tawag doon, pag umuwi na ako, mahirap nang bumili sa Pilipinas. Mahinayang ka ng ano. Yan, diba? Ang ganda. Ganito ang gusto ko guys, tatlong ano, marami kang mailalagay na ano, na mga Dito sa gitna, wallet, cellphone, dito kung ano-ano. Ayan, di ba? Ayan. Thanks, ano, Gilma. Sa Pilipinas na kita gagamitin. Tapos mamimili naman ako ng mga bag pang regalo sa mga tita, pinsan, yon. Pero yung mga nireregalo sa akin, hindi ko yun pinamimigay sa akin yun, syempre. Ayan guys, ang aking ganap nung aking birthday. Ito ang aking na anong gift. Yung binigay naman sa akin ni Alma. Bibili ko na lang yun ng ano, ng mga leggings. Yun, di ba? Maraming salamat sa mga nagregalo, sa mga friends ko. Ayan, di ba? Happy birthday. Pero next year, wala na si Bernalyn. Pag natuloy na siyang umuwi nitong March, wala na yung best friend ko dito na mula Pilipinas. Magkasama kami tapos dito sa Bahrain. Bali, 13 years na kami dito sa Bahrain. Magkasabay kaming dumating dito. Kaya yun, makakalungkot kung mag-for good na siya ng 2026. Ako ewan ko kung matuloy na yung 2027. Malay nyo. Saka ayaw na akong pabalikin ng mga anak ko eh. Doon na lang daw ako sa Pilipinas. Maganda tong ano, hindi siya yung kulay niya, ano lang, light. Kahit na videohan, hindi halatang naka-sunglass or naka-reading glass. Ganda siya. Thanks, Berna. Yan. Meron na akong pang ano, pang reading. Meron ako ito, binigay din niya to noon. Ito kasi, ano, pwedeng matibay ito kahit nadadaganan ko to dito na, dito siya nasisira. Hindi pa siya <laughs> tagal-tagal na nito. Yan, oh, ganda. Ito naman. Ito halata naka-red, naka ano kayo. Halata na naka-reading glass. Mas malakas ang ano na ito. Pero mas malinaw ito. Mas malinaw pang basa. Kailangan na napunasan eh. Ayan, di ba? Ito halata siya, pero ito hindi halatang naka-sunglass. O, di ba?
Ayan. Thanks for watching, guys. Salamat nga pala sa mga laging nakasuporta sa aking mga video. Ay, nako. Pagka nasa Pilipinas na ako, makakapag ano na ako ng palagi. Dito kasi Friday, Friday lang ako nakapag-video. Kasi yun ang day off ko. Off day ko tulad ngayon, Friday. Off day ko kaya kahit ano pwede kong gawin. Kaya lang sa pagluluto naman, wala na akong maisip na maluto saka wala akong mga gamit, mga ingredients, bibilhin ko pa yun. Meron ako dito sana iluluto ko ano, sinigang na hipon. Wala naman ako palang pang-asim. Kaya yun. Ano muna natin, hindi ko muna ipipilm. Okay guys, maraming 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 salamat ulit sa inyong pagsuporta. Sa mga hindi pa naka-subscribe dyan, subscribe na kayo guys. Para naman lagi tayo nakikita at mapuntahan ko rin naman kayo. Maraming salamat!